D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, ten forty-two na ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headline.
Sa ulo ng mga balita, pagsasaayos ng Manila Central Post Office, inihahanda na ng PhilPost.
Headline.
Mahigit isang daang driving school sinuspinde ng L T O.
Headline.
Marcos Junior aminadong nakulangan ang taong bayan sa naging performance ng gobyerno ayon sa P C O.
Headline.
Pauwiin muna si former President Rodrigo Roa Duterte bago pag-usapan ang isyu ng pakikipagsundo ni Marcos Junior ayon kay Senator Bong Go.
Headline.
Duterte Youth Party-list, pinagbibitiw sa pwesto si Comelec Chair George Garcia.
Headline.
Para sa international news, dalawang embassy staff ng Israel patay sa pamamaril sa Washington D C.
Headline.
Sa sports news, Pacers nakabawi at tinalo ang Knicks sa Game one ng East Finals.
Headline.
At para naman sa ating showbiz news, Krishnah Gravidez ibinida ang kanyang adbokasiya na Color the World with Kindness sa Miss World twenty twenty-five.
Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartner, narito na ang balita ngayong araw ng Huwebes, May twenty-two sa taong twenty twenty-five. Kami po ang inyong tag- tagapagbalita, Zairi Libranda.
Ako naman si Alisa Torres.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sa unang bugso ng ating balitaan, inihayag ng Philippine Postal Corporation nitong Miyerkules na inihahanda na nila ang mga kinakailangang dokumento para sa opisyal na pagsisimula ng retrofitting o restorasyon ng Manila Central Post Office o M C P O. Ayon sa PhilPost, binubuo na nila ang Terms of Reference o T O R para sa Detailed Architectural and Engineering Design o D A E D na magsisilbing gabay sa muling pagtatayo ng gusali. Ang D A E D ang magiging batayan para sa costing, transparency at tamang paggamit ng pondo sa isasagawang public bidding. Tiniyak din ng ahensya na isaalang-alang sa disenyo ang mga modernong pamantayan sa kaligtasan, accessibility at sustainability habang pananatilihin ang cultural integrity bilang national heritage site nito. Batay sa isinagawang pag-aaral, maaari pa ring i-retrofit ang gusali sa kabila ng matinding pinsala matapos itong masunog noong May twenty-one, twenty twenty-three. Bilang bahagi ng restorasyon, nakipagtulungan na din ang PhilPost sa Metropolitan Manila Development Authority para sa muling pagpipintura ng harapan ng gusali. Ang Manila Central Post Office ay itinuturing na isa sa pinakamagandang halimbawa ng neoclassical architecture sa bansa. Idinisenyo ito sa, ng batikang Filipino architect na si Juan Arellano noong nineteen twenty-six. Sa loob ng maraming dekada, nagsilbi ito bilang headquarters ng PhilPost at naging historical landmark sa Pasig River Banks.
Sonshine News Blast.
Inaprobahan na ng Department of Budget and Management ang paglikha ng ten thousand non-teaching positions sa mga pampublikong paaralan upang maibsan ang mga gawaing administratibo ng mga guro. Layunin ng hakbang na ito na ang pa- makapag-focus ang mga guro sa pagtuturo. Ang mga bagong posisyon ay popondohan mula sa pambansang budget at ide-deploy sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Samantala, bahagi ito ng mga mas malawak na reforma upang mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa pamamagitan ng mas epektibong suporta sa mga paaralan at guro.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, maaaring gamitin na ng mga overseas Filipino workers ang O F W app para humingi ng tulong o repatriation. Ayon kay Department of Migrant Workers Undersecretary Dominic Rubia Tutay, pwede ring ipaalam agad sa pamilya ang sitwasyon ng O F W gamit ang app. Ito ay habang nakamonitor din ang mga opisina sa Pilipinas sa abroad para agad na makaresponde twenty-four seven. Samantala, isasama na rin sa e-travel system ang Overseas Employment Certificate o O E C, kaya mas madali na ang biyahe ng O F Ws at wala nang dagdag na requirements sa airport.
Sonshine News Blast.
Board games, solusyon kontra social media at gadget addiction, ayon kay Mayor Joy Belmonte. Si Jason Rubrico para sa detalye ng balita.
Sa makabagong panahon, tila naging mas magaan ang pamumuhay ng mga tao dahil sa teknolohiya. Sa pamamagitan ng gadgets at social media, nagiging mas madali ang komunikasyon kahit magkakalayo. Pero kaakibat ng kaginhawaan ay ang tumitinding suliranin tulad ng labis na pagkahumaling sa social media at gadgets, partikular na sa mga kabataan. Sa isang press conference, binigyang diin ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang seryosong epekto ng social media addiction.
Alam naman natin, napakarami ng pag-aaral na nagpapakita na ang uh, labis-labis na paggamit ng social media ng mga kabataan ay nagiging sanhi ng tinatawag na mental health problems, depression, anxiety at marami pang iba. No?
Para sa mga magulang na problemado na sa gadget addiction ng kanilang mga anak, may inihahandang alternatibo ang Quezon City L G U. Sa darating na May twenty-nine hanggang June one, gaganapin sa My Center ng Quezon City ang All Aboard Exposition, ang pinakamalaking board game expo sa buong Southeast Asia sa pangunguna ng kumpanyang Gaming Library. Ayon kay Mayor Belmonte, ang board games ay isang mabisang paraan upang iwasan ang labis na paggamit ng gadgets at social media.
Aming panawagan sa mga pamilya na let's leave our gadgets behind and let's start embracing another form of entertainment. No? Kasi gaming is after all a form of entertainment.
Ayon kay Hans Kenner Fernandez, C E O ng Gaming Library, mahigit isang daang board games ang maaaring subukan at laruin ng mga dadalo, mapabata man o matanda. Mula sa mga classic game hanggang sa pinakabagong laro sa merkado, apat na araw itong walang humpay na board gaming experience.
Makaka-experience sila ng over one hundred board games na pwedeng malaro. Meron din tayo mga uh, ibang hobbies na sumali din. So, one of them is yung sikat ngayon, yung Beyblade. Uh, sa, meron din silang tournament. Tapos meron din tayong mga painting workshops para sa mga kabataan din.
Bukod sa mga laro, tampok din ang meet and greet sa mga game designers, matitinding tournaments, exclusive merchandise at iba't ibang workshops.
One of our key partners from South Korea uh, is hosting a game-based learning workshop where tutulungan yung mga guro natin na mat- matutunan kung paano gamitin yung mga board games or yung mga laruan para pangturo sa mga bata uh, as an alternative form of education.
Libre ang entrance para sa mga may Q-Citizen card at mga batang twelve years old pababa. Samantala, fifty pesos ang entrance fee para sa mga non-Quezon City residents. Ayon kay Mayor Belmonte, malaki ang maiaambag ng All Aboard Exposition sa lokal na turismo at ekonomiya ng lungsod. Higit limang libong katao na ang nag-pre-register sa nasabing event. Inaasahang dadaluhan ito ng libo-libong bisita mula sa Pilipinas at iba't ibang bansa gaya ng Greece, South Korea, Singapore, Thailand at Vietnam.
Ang Quezon City ay isang alternative destination For exciting forms of tourism activities na hindi nila makikita sa iba't ibang bahagi pa ng Pilipinas. No? So, um, this is something that I think will impact our economy kasi syempre, five thousand people kakain yan sa mga uh, karatig mga um,
Isang kumpanyang itinatag noong nineteen sixty-six. Ang nasabing kumpanya ay may malawak na interes sa mga sektor tulad ng deep sea fishing, aquaculture, canning, food processing, cold storage, shipbuilding at power generation. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Pinangunahan ni Senator Mark Villar ang pagkakaroon ng dagdag na pensyon at benepisyo sa mga retiradong opisyal at empleyado ng Department of Foreign Affairs. Kasunod ito ng pagpapatupad ng Repub- Republic Act Number one two one eight one. Ayon kay Villar, ito ay pagkilala sa sakripisyo at serbisyo ng mga naglingkod sa bansa sa pamamagitan ng D F A. Nakata- o makatatanggap din ng fifty percent na pensyon differential ang mga asawa at dependent na anak ng mga yumaong D F A retirees. Samantala, layunin ng batas na ito na itaas ang buwan ng pensyon ng D F A retirees gamit ang pondo mula sa consular service fees at hindi sa pambansang budget.
Sonshine News Blast.
Marcos Junior aminadong nakulangan ang taong bayan sa naging performance ng gobyerno ayon sa P C O. Si Creslin Katarong magbabalita.
Bilang Pangulo.
Sinabi ng Presidential Communications Office nitong Huwebes, mismong ang punong ehekutibo ay tanggap ang pagkukulang ng kanyang mga itinalaga sa pamahalaan.
Aminado ang Pangulo na kulang, no, kulang sa kanyang paningin, nakulangan siguro ang taong bayan sa, ka, sa naging performance ng gobyerno, kaya hindi nila nakuha yung pinaka-target na numero, sa, especially sa Senado. Pero kahit ano pa man yan, kung ano man maging resulta, ganito pa rin dapat ang gawin ng ating Pangulo, mas mapabilis pa rin ang performance ng administrasyon. Yun din po talaga ang nais ng ating Pangulo.
Itinuturing ding pangunahing dahilan ng panawagang magbitiw ang mga miyembro ng gabinete ang pangungulelat ng ilang kandidato ng administrasyon sa katatapos lang na eleksyon. Marami kasi sa mga senatorial candidate na ini-endorso ni Marcos Junior ang hindi nakalusot sa Magic twelve na isang indikasyong hindi lang sa gabinete, kundi mismong sa liderato ay nawawala na ng kumpiyansa ang publiko. Ipinaliwanag din ng P C O ang mga pangunahing sukatan na ginagamit ng administrasyon para ipatupad ang nasabing aksyon tulad ng pagganap sa tungkulin ng mga ahensya ng gobyerno, pati na rin ang mga isyu sa korupsyon at anomalya sa kanilang operasyon. Sentimiento ng karamihan sa mamamayan, ito'y mga problemang matagal nang kinakaharap ng administrasyon na tila nabigong resolbahin sa loob ng halos tatlong taon sa pwesto. Samantala, mariing tinanong ng media kung ang isinasagawang cabinet revamp ay isang paraan lang para mailihis ang sisi sa Pangulo. Pero ayon sa Malacanang, layunin daw nito na ayusin ang administrasyon. Bagamat sabi ng karamihan, nananatiling kapansin-pansin na ang tinutukoy na solusyon ay tila panibagong pagtuturo sa iba sa halip na pag-ako ng pananagutan. Sang-ayon naman si Castro na lumalabas na frustrated si Marcos Junior sa performance ng kanyang cabinet secretaries.
Sonshine News Blast.
Duterte Youth Party-list, pinagbibitiw sa pwesto si Comelec Chair George Garcia. Si Almar Forsuelo sa balita.
Marami na sa mga gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang nagsumite ng kanilang courtesy resignation letter kasunod ng panawagan ng presidente na ayusin ang pamamahala ng kasalukuyang administrasyon sa bansa. Ginawa ng punong ehekutibo ang pahayag ilang araw matapos ang halalan. Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa mga Pilipino. Kaugnay nito, nanawagan naman ang Duterte Youth Party-list na dapat na rin umanong mag-resign sa kanyang pwesto si Comelec Chairman George Garcia. Sa isang pahayag, sinabi ng Duterte Youth na milyong-milyong Pilipino na ang galit sa Administrasyong Marcos dahil wala na raw ibang ginawa kundi ang mamulitika, kaya't huwag na nilang dagdagan pa ang galit ng taong bayan. Maliban sa politika, binigyan diin ng nasabing partido na kaya nila nais na bumaba sa pwesto si Chairman Garcia ay dahil sa questionableng resulta ng nagdaang halalan kung saan mahigit sa labing pitong milyong boto ng mga Pilipino ang naging overvotes o nasayang dahil umano sa dayaan. Kung matatandaan, sa kakatapos lang na halalan, ang Duterte Youth Party-list ay pumangalawa sa overall tally para sa mga partido. Pero hindi ito iprinoklama ng COMELEC dahil umano sa nagawang violations. Pero mariing inihayag ng Duterte Youth na puro hawsyaw lang na kaso ang isinampa laban sa kanila at malinaw umanong politika ang nasa likod nito, lalo't kilala silang taga-suporta at kaalyado ng mga Duterte. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Pauwiin muna si F P R D bago pag-usapan ang issue ng pakikipagsundo ni Marcos Junior ayon kay Senator Bong Go. Si Troy Gomez magbabalita.
Importante rito yung sinseridad po ng uh, bawat isa.
Matapos bumisita sa mga biktima ng sunog sa Tondo, Maynila noong Mayo twenty-one, muling iginiit ni Senador Bong Go na dapat ipakita ng administrasyon ang sinseridad sa sinasabing pagkakasundo ni Marcos Junior At ang unang hakbang anya dito, ang pagpapauwi kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas.
Uh, kung gusto niyo po ng reconciliation, importante rito yung sinseridad po ng uh, uh, bawat isa. Uh, kung gusto niyo po ng reconciliation, Pabalikin niyo muna si Tatay Digong. Eh, siya naman po ang dapat kausapin.
Ayon kay Go, mawawala ng saysay ang anumang pag-uusap ukol sa pagkakasundo kung wala mismo si dating Pangulong Rodrigo Duterte na siyang nanguna at naglingkod sa bansa bilang pinuno sa loob ng anim na taon.
Kung kaya niyo pong ipadala sa loob ng labing apat na oras si Tatay Digong, alam kong kaya niyo rin pong ipabalik dito sa lalong mabilis na, na panahon.
Bukod sa panawagang pagpapauwi, ipinaabot din ni Go ang kanyang pag-aalala sa kalagayan ni dating Pangulong Duterte na ngayon nasa edad eighty na. Kasabay nito, nananawagan siya sa publiko na ipagdasal ang kalusugan, kaligtasan at kalayaan ng dating lider ng bansa.
Ginawa niya po ang lahat ng sakripisyo, ngunit uh, pinadala po siya dun sa Hague. Kaya po patuloy po akong nananawagan, nakikiusap, at ipagdasal po natin ang kanyang uh, kalusugan, ang kanyang uh, kaligtasan ni Tatay Digong at, at ang kanyang kalayaan.
Binigyang diin ni Go ang makataong pamumuno ni Pangulong Duterte sa pagbibigay ng serbisyo kahit sa mga lugar na hindi siya sinuportahan noong halalan, tulad na lamang ng pagpapatuloy ng proyektong Panguil Bay Bridge bilang patunay na para sa lahat ng Pilipino ang kanyang pamumuno.
Siya po yung uh, nagserbisyo sa ating mga kababayan noong nakaraang anim na taon. Ginawa niya po ang lahat ng sakripisyo.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, handa si Mayor-elect Nancy Binay na, ng Makati na makipag-usap kay Taguig Mayor Lani Cayetano upang tuldukan ang sigalot sa pagitan ng dalawang lungsod. Ayon kay Binay, mahalagang magpatuloy ang serbisyo para sa mga residente ng Embo Barangays kahit na nasa Taguig na sila. Nilinaw din niyang hindi na kailangang dumalo si Senator Alan Peter Cayetano sa pag-uusap upang maiwasan ang komplikasyon. Samantala, kasama sa nais talakay ni Binay ay ang usapin sa mga ari-arian ng Makati tulad ng health centers at University of Makati na ngayon ay nasa huris- hurisdiksyon ng Taguig.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Napatay sa pamamaril sa labas ng Capital Jewish Museum sa Washington D C ang dalawang staff ng Israeli Embassy. Kinilala ang mga biktima na sina Yaron Lischinsky at Sarah Milgrim. Arestado naman ang suspect na si Elias Rodriguez at inuugnay ang pamamaril sa isyu ng Israel-Palestine War. Kinundena naman ng opisyal ng Israel at U S ang, ang insidente bilang anti-Semitic.
Sports, Sports News Blast.
Panalo ang Indiana Pacers sa score na one hundred thirty-eight one hundred Laban sa New York Knicks sa overtime na Game one ng Eastern Conference Finals. Pinangunahan ni, Tyr- ni Tyrese Haliburton ang Pacers na may thirty-one points at game tying shot. Si Aaron Nesmith naman ay may thirty points at three, six three-pointers sa fourth. Samantala, umiscore si Jalen Brunson ng forty-eight points para sa Knicks habang si Karl Anthony Towns ay may thirty-five points. Gayunman, nabigo sila dahil sa turnover at mintis ng free throws. Gaganapin ang Game two ng kanilang serye sa Biyernes sa Madison Square Garden.
Showbiz News Blast.
Ibinida ni Krishnah Gravidez ang kanyang adbokasiyang Color the World with Kindness sa head-to-head challenge ng Miss World twenty twenty-five sa India. Ayon kay Krishnah, layo ng kampanya na, kampanya na makalikha ng ligtas, maayos at maka-, makapagkalingang mga lugar para sa mga bata na malaya sa mga panganib. Sa pamamagitan naman ng inisyatibong ito, nakabangon muli ang Early Learning Center sa Irisan, Baguio City. Si Krishnah ay kabilang sa mga nangungunang kandidata sa Miss World twenty twenty-five at finalist din sa talent competition. Samantala, gaganapin ang Coronation Night ng Miss World twenty twenty-five sa May thirty-one sa India.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At sa ating pong words of the Son, he that refuseth instruction despiseth his own soul, but he that heareth reproof getteth understanding.
Ipinapahamak ang sarili ng ayaw makinig sa pangaral, ngunit ang nagpapahalaga sa paalala ay nagdaragdag ng kaalaman.
Sonshine News Blast.
Inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong gabi ng Huwebes, May twenty-two sa taong twenty twenty-five at sa muli po sa ngalan ng buong pwersa ng D Z R ten twenty-six Sonshine Radio Manila para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, kami po ang inyong naging tagapagbalita. Ako po si Zyril Libranda.
At ako naman si Alisa Torres. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at